Ako ang nagsumbong kay tita kung ano ang nangyari. Di si Chin, ako, sa akin narinig ni tita una ang nangyari.
And also, gusto ko lang linawin sa inyo na hindi, hindi niya ako sinugod sa dressing room. But tinawagan niya ako and she was mad, she was aggressive. I respected Blythe. Of course, nirespeto ko ang love team nila noon. Wala akong inagaw.
Viral ngayon sa social media ang pagsasalita ng young actress na si Francine Diaz sa unang pagkakataon patungkol sa isyu nila ng dating mga miyembro ng The Gold Squad na sina Andrea Brillantes at Seth Fedelin. Sa dalawang taon na naging usap-usapan ng isyu nina Andrea, Seth at Francine, ay ngayon lamang nagsalita si Francine at ito ay hindi para lamang protektahan ang kanyang sarili at matigil na ang issue, kundi upang protektahan ang kanyang buong pamilya na sobra na umanong naaapektuhan sa pambabash ng ilan. Kwento ni Francine, nitong mga nagdaang linggo lamang umano ay isinugod nila sa ospital ang isa sa nakababata niyang kapatid dahil nag-hyperventilate ito na ayon sa doktor ay sanhi ng anxiety. Nang tanungin umano nila ang kapatid, sinabi nitong may nabasa raw kasi itong hate comments patungkol kay Francine at hindi na raw yun nawala sa isip ng bata. Kaya ito raw ang isa sa dahilan kung bakit siya nagsalita at ayaw na niyang magpatuloy pa ang issue. Nilinaw din ng young actress na hindi siya nagsalita upang patuloy na mabash si Andrea, kundi upang linawin na rin umano ang lahat. Sa kabilang dako, ikinuwento rin ni Francine ang mga nangyari noon kung saan itinanggi niya ang panunugod issue ni Andrea sa dressing room. Ngunit ang totoo raw ay tumawag ito sa kanya at galit na galit. Mga pahayag ni Francine, "Gusto ko lang linawin sa inyo na hindi niya ako sinugod sa dressing room. But tinawagan niya ako and she was mad. She was aggressive." Pagbabahagi pa ni Francine, totoong pumunta si Seth sa bahay nila noon upang humingi ng tawad dahil sa pagkakadawit ng pangalan niya sa problema nila ni Andrea. Inimbitahan rin umano nito si Andrea, ngunit hindi raw ito sumama. Mga pahayag pa ni Francine, "Wala akong inahas, wala akong nilandi, wala akong inagaw, malinaw, at kung ano ang nakikita niyo sa amin ni Seth on cam, ginagawa lang namin yung trabaho namin. At saka kasi yung pagpunta niya sa bahay, yun ay para humingi ng tawad. Kasi alam nila ni Blythe na wala akong kasalanan. Pumunta sila dun sa bahay para humingi ng sorry. But si Blythe ay hindi sumama. She was invited pero hindi siya sumama. Kaya nagulat ako kasi bakit ako yung masama. Bakit ako na nga yung nadamay, ako pa yung naging masama sa kwento."
Samantala, sinuportahan naman ni Seth ang pagsasalitang ito ni Francine at sa muli ay tinanggi nitong kasama si Francine sa naging problema nila noon ni Andrea. Nakiusap rin ito na sana'y wag nang mandamay pa ng ibang tao, lalo na ang pamilya ni Francine. Mga pahayag ni Seth, nanahimik lang si Francine at ang pamilya niya, dinadamay niyo pa. Bakit ba kayo gigil na gigil sa kanila? Walang inagaw si Chin. Pumunta ako ng bahay ni Chin the next day para personal na humingi ng dispensa sa kung anong nangyari. At kung merong dapat sisihin dito, siguro ako. Kasi kung hindi po ako pumunta sa dressing room na yun at walang picture lang, story lang nag-trigger na ang lahat. Gayunpaman paliwanag ni Francine, magkakaibigan naman umano silang lahat noon, kaya para sa kanya ay walang problema doon.